Hello guys, nice to see you again. So welcome sa channel ko. And uh, sa ngayong topic ko ay uh, pag-uusapan natin kung ilan ba yung kinukonsumo ng mga accessories tsaka ng mga components natin sa solar power setup natin. So alam naman natin yung mga gamit natin sa solar is kahit uh, hindi or walang niluloadan yan, tulad nito ngayon, zero yung load. Pero sa actual, hindi ibig sabihin na zero yung load, hindi na malulobat yung battery natin. Ang nangyayari kasi dyan is uh, mayroon siyang standby consumption or standby power consumption. Yung solar uh, uh, inverter natin, tsaka yung S C C at tsaka yung mga ibang accessories dyan, kumukonsumo niyan ng power kahit maliit lang or kahit hindi ginagamit, basta naka-on, mayroon niyang consumption. So sa ngayon guys is uh, isa-isahin natin gamit itong clamp meter. Susukatin natin kung ilan ba talaga yung actual na standby power consumption ng inverter, L V D, relay, H V D, tsaka solar charge controller. So itong clamp meter ko is meron siyang function na kaya niyang i-measure yung amperahe. So dito forty amperes, D C tsaka A C, pwede siyang uh, i-measure. So gamit yung ganitong uh, tools at saka yung power formula, makukompute natin kung ilan ba yung consumption ng uh, mga accessories natin dito sa solar uh, setup natin. So kung mapapansin nyo guys, itong solar charge controller ko ngayon is nagcha-charge siya ng eight point two amperes. Ibig sabihin, since na hindi ginagamit or walang load ngayon kasi naka zero load, so iisipin natin na yung eight point two ampere na yon is rekta na china-charge yan sa battery. Pero in actual, hindi yan eight point two kasi may yung ibang portion doon ng hinaharvest, kinukonsumo ng inverter natin, uh, L V D, tsaka iba-iba pa dyan kung ano pang mga accessories na ginagamit natin. So yung gagawin ko is uh, sinadya ko talaga na tanggalan ng load. And then minanual ko at meron ng power to galing sa inverter. Naka-manual yung settings para hindi lilipat sa solar at ma-measure ko kung ilan ba talaga yung kinukonsumo na power pag naka-standby yung inverter, solar charge controller. So mag-uumpisa muna tayo dito sa inverter.
Galing dito sa solar panel, ah sorry, dito sa battery, i-measure ko kung ilan yung ampere na dumadaloy. Kasi pag galing dito sa battery, habang naka-standby yung inverter natin pero naka-on, kumukonsumo yan. And then yung gagawin ko, para ma-measure natin yung actual, kasi may pumapasok pa dito eh, dahil naka-on yung solar charge controller natin, papatayin natin yung charging natin sa solar charge controller. So yung mangyayari, lahat ng power o ng charge na papunta sa inverter is masusukat natin at ma-multiply natin sa current voltage niya at makukuha na natin kung ilan ba yung power consumption. So, uh, importante ito guys kasi kailangan natin malaman yung power or standby power consumption ng ating solar setup. Dahil isasama natin to sa ating computation. Hindi natin alam baka yung kinompute natin based dun sa load natin sa bahay, eh, uh, hindi pala sapat yung setup natin dahil nadadagdagan pa yung power consumption ng mga setup natin, yung solar charge controller tsaka inverter. Kaya yung gagawin ko ngayon is papatayin ko muna yung solar charge controller. So yun. So kung mapapansin nyo, ito, magkaroon na siya ng uh, symbol ng night mode or naka night mode siya. So wala nang pumapasok ang charging dyan. So dito, balik muna tayo dito. Dito sa battery, susukatin natin kung ilan ba yung kinukonsumo ng uh, inverter tsaka solar charge controller. Kasama na dito yung H B D tsaka yung uh, A T S natin. And then dito naman sa L V D or low voltage disconnect tsaka relay, hindi siya natin masusukat dito sa uh, uh, terminal ng battery na papunta sa inverter. Dito yan sa kabilang wire. Kasi itong speaker wire is dito yan nakakonect yung L V D natin. So ibang computation din yan. Susukatin natin yung amperahe dito, tapos susukatin natin yung amperahe dito. And then once na masukat natin, i-add natin, and then yun na yung magiging total na power consumption ng uh, solar setup natin pag naka-standby. So yun guys, uh, gamit nitong clamp, clamp meter is susukatin natin.
By the way, pag-uusapan muna natin yung clamp meter kung ano yung specs nito. So, uh, careful lang kayo dito kasi kalimitan yung nabibili na clamp meter is wala siyang function para masukat yung, uh, D C current. So, ilalagay ko na lang yung link pag gusto nyong bumili. Lagay ko na yung link and then hanapin nyo yung model na D C M six D C M six two zero zero two. Kasi tatlong model doon yung nakapost eh. So yung isa doon is wala siyang function para ma-measure yung, uh, D C current, A C current lang. So hindi pwede yun para ma-measure natin yung, uh, daloy ng kuryente sa D C current. So ito, ito yung, uh, D C M six two zero zero two. Ito yung dapat yung orderin para may function para doon sa pagsukat ng D C current. So yun guys, isi-set na natin yung clamp meter natin para mabasa yung D C current. So yung pointer itapat na natin sa forty amperes dito. And then buksan natin yung ilaw, ilaw para visible dito sa video natin. Pindutin lang to, steady. And then nakikita natin na hindi zero yung reading. D C, tapos may value yung reading, yung, uh, value na point one eight. Para makalibrate natin sa zero, steady lang natin na pipindutin itong Z slash F. Okay, zero na yung reading. So ngayon, susukatin na natin yung current na dumadaloy galing sa battery papunta to sa inverter tsaka solar charge controller. Yung nare-reading natin dito is nagpa-fluctuate. So actually kanina sinukat ko na to eh. And, uh, yung nababasa natin dito is, uh, kukunin na lang natin yung average kasi hindi naman pwedeng maximum yung kukunin natin. Nagpa-fluctuate kasi yung value ng current eh. Hindi na naman pwedeng minimum. Mag-assume lang ako ng maximum dito na one point two. Nakikita ko kasi kanina dito na may maximum one point three. Pero gawin ko lang one point two yung maximum. And then may minimum na point five. So gagawin ko lang na point seven amperes. So maximum one point two amperes and then yung minimum is point seven amperes. At kukunin ko yung average nun. So ito na guys yung computation ko sa average na current reading. one point two maximum ampere and then point seven ampere yung minimum. Divide sa two, makukuha natin is point nine five amperes. So gagamitin natin to para ma-compute yung power consumption. So currently yung reading ng voltahe is thirteen point three. So ita times natin yung point nine five sa voltahe na thirteen point three. So yung power consumption is point nine five ampere plus thirteen point three volt equals to twelve point six watts. So kung titingnan natin, inverter, solar charge controller, high voltage disconnect, tsaka yung A T S, twelve point six watts na yung standby power consumption niya. Tapos madadagdagan pa yan ng low voltage disconnect tsaka relay. Kung mapapansin nyo, mainit to, mga na, estimate ko mga nasa forty degrees Celsius eh. Ito mainit, lalong mas mainit ito, baka nasa forty to fifty degrees Celsius. Kaya malaki din yung power consumption nito pag naka-standby or kahit sa operation. So dito natin susukatin sa speaker wire kasi ito yung nakatap sa L B D at yung output ng L B D, ito, output niya papunta yan sa relay at dun, dito rin siya kumukuha ng power para sa operation niya or sa standby mode niya. Kung titingnan, kung hawakan ko mainit guys eh. So yun, susukatin ko na. Dito alam ko parang steady yung power consumption niya eh. Yun, mga nasa point two nine or point three na lang, sabihin natin point three. point three amperes yung reading ng, yan yung consumption ng relay tsaka L B D. So i-compute natin. So ito na guys, yung power consumption ng L B D tsaka relay is ita-times natin yung point three na nabasa natin kanina. Plus pa yung nakalagay oh. Times two guys ha. Sorry, mali. Times two. Times point three amperes times thirteen point three volts equals to four watts. So sa L B D pa lang yan tsaka relay. So para makuha natin yung total power standby consumption or kahit operational, yung nawi-waste lang or nakukonsumo lang ng mismong solar setup natin is sixteen point six watts. So yun. So ilan ba yung total energy na nakukonsumo sa buong araw? So sa sixteen point six watts, para makuha natin yung total energy niya na nakukonsumo sa buong araw, daily or daily energy consumption, ita times lang natin yung sixteen point six watts sa twenty-four hours.
So, so yung value na nakuha ko, sixteen point six watts times twenty-four hours is three hundred ninety-eight point four watt hour or approximately four hundred watt hour. Sobrang laki na to guys. Isipin mo ah. Halimbawa, pag nag-harvest lang ng six hundred watt hour yung solar panel mo na two hundred watts sa isang araw, uh, medyo cloudy ng konti yun. six hundred watts watt or six hundred watt hour yung na-harvest. Yung four hundred watt hour doon, na-waste lang two hundred watt hour lang yung uh, nagagamit natin. So yun. Ito dap-, dapat i-consider sa computation, kumbaga waste energy to or standby or operational power consumption ng solar setup natin. Pag itong klaseng setup or mga, uh, component yung gagamitin. So yun, dahil gumamit ako ng two hundred watt or two hundred watt solar panel, kapos na kapos yun. Kailangan ko pang mag-add ng isa pang two hundred watt hour para lang maging enough yung, uh, load niya para sa ganitong setup. So yun guys, uh, <clears throat> I think, uh, uh, yan na lang. And then may bab-, may babaguhin ako dito sa setup ko kasi ito umiinit. Umiinit to kung mayroong connection, kung nagkakaroon na ng connection yung, uh, low voltage disconnect natin. Halimbawa, pag na-reach na, na niya yung voltahe na, na galing sa low bat, magkakaroon ng connection yan at magsusupply na siya ng power dito para ma-close niya yung circuit papunta sa inverter. So mayroon siyang power consumption. Yung gagawin ko dito is, uh, for safety na lang kasi minsan pag walang tao sa bahay at zero yung load, tapos naka standby power or naka-on yung system natin kasi may connection na sa L V D, umiinit siya. So para for safety, lagyan ko to ng switch na kahit magkaroon ng connection, pag alis yung mga tao dito sa bahay, papatayin lang yung switch para kahit, uh, uh, enough na yung voltahe ng battery natin, meron ng connection, may control pa rin tayo na hindi to iinit or hindi to magkakaroon ng connection. So papakita ko na sa inyo guys once na ma-load ko na yun or ma-set up ko na to. Sige guys. <clears throat> Ito pala guys yung switch na ilalagay ko dito. Yan. So ikakabit ko na ngayon.
Bali ito guys, naikabit ko na. So, ito is uh, yung power niya. Pag halimbawa, alis kami, walang tao. So, maiwasan, maiwasan namin na uminit to. Na walang tao. Okay lang na uminit to kahit may tao. At least may, may bantay. Dito naman pag punta, halimbawa pag punta kami ng dagat, walang tao dito. So, para safe tayo dito, papatayin lang. Ito lang. Kahit magkaroon pa ng connection yan. Babalik yung connection ng voltahe. Hindi pa rin naandar yung inverter, hindi pa rin naandar to, hindi iinit to. Yun lang guys, for safety purposes lang ito yung nilagay ko. Okay, buksan na natin. And then buksan na rin natin yung charging. Kasi nakapatay ito kanina eh. Yan. Nag-start na siya mag-charge. And may tunog yung H B D. Ganun talaga tumutunog siya sa unang uh, unang sagap nyo ng kuryente. Pero maya-maya natatanggal din yung tunog. Yun lang siguro guys sa topic ko ngayon, and uh, see you na lang sa mga susunod na video ko. Salamat kayo sa pagpanood and uh, God bless. Bye bye!